Magandang araw po, si Doctor Willie Ong ito. Sa araw na to, magbibigay lang ako ng konting tips at konting babala sa mga mahilig kumain ng mga instant noodles at pancit canton. Meron kasi pong mga pag-aaral na lumabas tungkol sa pagkain ng instant noodles at pancit canton. Nakita na nila na posibleng mas tataba kayo, merong iba nagkaka-high blood at meron din nagkaka-diabetes. Ano pong dahilan nito? Unang-una, mataas kasi sa fat content tsaka sa sodium o yung asin. Maalat kasi masyado itong mga instant noodles. Bawat pakete umaabot sa six hundred to nine hundred milligrams ng sodium. Ang limit natin sa isang araw ay one thousand five hundred milligrams a day lang eh. Kaya pag kumain kayo ng dalawang pakete, nakuha nyo na yung buong limit. Kung maraming asin o alat sa katawan, pwede tayong magmanas, uh, maipon ng tubig sa katawan, pwede masira ang kidney, pwede magkaroon ng high blood pressure, at tataas din yung blood pressure at pwede magkasakit sa puso. So ayaw natin ng masyadong maalat na kinakain, lalo na kung may high blood kayo. Pangalawa, mataas yung instant noodles. Ito yung mga nasa cup, nasa plastic. Mataas to sa saturated fat at trans fat. Ito yung mga hindi magagandang fat kasi posibleng magpataas din ng cholesterol level at magdulot ng sakit sa puso sa ibang araw. At syempre, kung puro noodles lang kakainin natin, alam natin puro carbohydrates ito, asin, at, uh, fats, kulang din sa protina at kulang sa sustansya. Syempre, pag protein, gusto natin isda o karne. Pag vitamins and minerals, gusto natin prutas at, uh, gulay, diba? Kung puro noodles lang kakainin natin, talagang manghihina yung katawan natin. Lalaki lang ang tiyan natin. Maraming pang pag-aaral sa Harvard School of Public Health. Nakita nila na pag twice a week o lampas two times a week ang pagkain mo ng instant noodles, mas malaki ang tsansa na tataas yung blood sugar, magkaka-diabetes, at tataas din yung blood pressure. At meron pa isang pag-aaral na nagpapakita na mahirap po tunawin ang instant noodles. Sinilip nila sa bituka ng tao. Nakita nila mas matagal yung panahon para matunaw itong mga instant noodles at tiyan natin. At mahirapan nga mag-digest ang ating tiyan. So parang medyo busog ang pakiramdam natin lagi. Itong mga masamang epekto ng instant noodles at mga pancit canton na nabibili dyan ay nagre-refer lang po doon sa mga yung, yung instant, yung two or three minutes maluluto na. Pero yung mga fresh noodles na kinakain sa mga restaurant, uh, pwede naman to. Sa tingin ko mas healthy yun. Tsaka yung mga mas- masamang epekto ng pagkain nito ay hindi nyo naman po mararamdaman sa isang linggo o sa isang buwan. Hindi po ganun kabilis ang epekto. Kadalasan, kailangan ilang taon na paulit-ulit ito kinakain bago unti-unting magkaka-high blood, magkaka-diabetes, at magkakasakit nga tayo dito. So, ang payo natin, Hindi ko naman po pinagbabawal ang pagkain nito. Alam natin, mura to, masarap to. Pwede naman kumain ng instant noodles kung gusto ninyo, pero lilimitahan lang natin sa dalawang beses kada linggo. Huwag na po sa sobran. So, ingat lang po at sana maging healthy tayong lahat. God bless.